Ano ang hikikomori? Ang hikikomori ay isang Japanese term na tumutukoy sa mga tao na inihihiwalay nito ang sarili mula sa lipunan at nag-iisa sa kanilang mga kwarto, kadalasang hindi lumalabas sa loob ng ilang buwan o taon. Narito ang mga pangunahing impormasyon patungkol dito. Ang salitang hikikomori ay nangangahulugang pagkukulong sa sarili mula sa loob ng isang silid o kwarto o pagkakaroon ng limitado na lumabas sa kanilang silid. Ito ay nagmula sa mga salitang hiki at komori. Ito ay isang sociocultural na phenomenon, hindi isang psychiatric disorder. Ang mga hikikomori ay umiiwas sa pakikipag-ugnayan sa iba, nananatili sa kanilang mga kwarto, at hindi dumadalo sa paaralan o trabaho o anupaman. At ang kanilang kalagayan ng pagkakahiwalay nila sa lipunan o pamilya ay maaaring tumagal ng ilang buwan hanggang dekada. Grabe naman ito, Kalufet, may ganito palang isang kondisyon o kalagayan ng isang tao. Baka ganito ka at isa ka na na hindi mo alam, o may isang kapamilya na ganito na ang hinaharap, ipagpatuloy natin ang usapan. Ang mga sanhi nito ay maaaring kasama ang stress, trauma, presyon mula sa lipunan at dysfunctional na pamilya. Kadalasan, ang hikikomori ay nauugnay sa mga kondisyon sa kalusugan tulad ng anxiety, depression, at autism spectrum disorder. Alam niyo bang sa Japan, tinatayang mayroong 500,000 hanggang 1 milyong tao na apektado? At grabe pala sa bansang Japan, pero alam ba natin na ang phenomenon ay lumilitaw din sa ibang bansa tulad ng South Korea at China? At alam nyo ba na sa ibang bansa ang ganitong case ay binibigyan ng pabuya ang sinumang makapagsasabi o makapagtuturo sa isang tao na meron nito? Ito ay dahilan sa hindi ibig sabihin na hinuhuli nila, kundi maagang isinasalba nila ang kalagayan lalo na sa kalusugan ng mga may ganitong kondisyon ng isang tao. Kalufet, paki-follow, like at share para madami pa tayong pag-uusapan.